Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan at Saturn sa iyong sektor, Aries. Ang buwan ang magdala sa iyo ng kalinawan pagdating sa iyong mga emosyon. Ang Saturn naman ay may kinalaman ito sa mga restrictions, sa mga hadlang at sa pagiging positibo mo sa iyong mga pananaw. At sa araw na ito, maraming mga tao ngayon ang nakakairita dahil madalas pinapaalala sa iyo ang iyong mga responsibilidad. Pero ngayong araw, mataas ang motibasyon ng mga Aries na tugunan kung anuman ang mga kailangan ng mga mahal mo sa buhay. At sa araw na ito, parang mahilig ang mga Aries na makapag-isa, ayaw ninyo na kayo ay kinukumpara sa ibang tao. Lalo pa na ngayong araw, mataas ang expectation ng ibang tao sa iyo. At sa araw na ito, ikaw rin ay nakakaroon ng karagdagang tapang na subukan ang mga bagay na madalas hindi mo ginagawa. Ngayong araw rin, magiging malakas ang impluwensya ng Venus, ang enerhiya ng pag-ibig, at ito ay papasok sa iyong partnership sector. Kaya maganda ngayon ang pag-ibig ng mga Aries. Sa araw na ito, meron kang katuwang o kaya ang asawa mo ay maging partner mo ngayong araw. At magiging malakas rin ang iyong pang-akit sa araw na ito. Ang mga tao ay karamihan tumutulong sa iyo, mabuti naman ang mga ginagawa sa iyo. Meron lang iba na hindi maiiwasan ay hinahanap pa rin ng puna. At sa araw na ito, ikaw naman ay nakakaroon ng karagdagang negosasyon sa ibang tao. Nakikipagkompromiso ka, maganda ang iyong mga connections sa araw na ito, lalong-lalo na kung ikaw ay isang Aries na naghahanap ng magandang payo galing sa ibang tao.
Maganda ngayon ang mga kasunduan. At sa araw na ito, Aries, maayos naman ang pananalapi kaya kahit papano, anuman ang iyong pangangailangan ay natutugunan naman. At mataas rin ang iyong energy sa araw na ito, trabaho ka ng trabaho, hindi ka madaling mapagod. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 4, 5, 19, 20, 32 at 40. Mas maa-appreciate naman ang mga Taurus sa araw na ito ng ibang tao. Ngayong araw, malayang maipahayag ng mga Taurus ang kanilang nararamdaman at sa araw na ito hindi kayo takot na sabihin ito sa ibang tao. Maganda ang kumpiyansa sa sarili ng mga Taurus ngayong araw. Maayos rin ang pasok ng pananalapi sa araw na ito, pero merong mga Taurus ngayon madaling mapagod. Yung iba sa inyo ay nagkakaroon ng karagdagang lakas ng loob na trabaho lang kayo ng trabaho, pero yung iba ay hindi maiiwasan na nararamdaman na na kailangan na ninyo na ipahinga rin ang inyong katawan. Maayos ngayon ang pag-ibig ng mga Taurus. Merong iba sa araw na ito nagiging mas romantic, yung iba naman nagiging mabulaklak ang dila. Magaling kayo makipag-usap ngayon sa ibang tao. At ngayong araw, medyo mataas ang emosyon ng mga Taurus. Sa araw na ito, prangka kayo at kayo rin ay tumutulong sa iba kasi maganda ang iyong partnership ngayong araw. Very independent ang mga Taurus sa araw na ito at ngayong araw, ang mananaig ay ang pag-ibig, pagpapatawad at ang pagbibigay mo ng second chance. At sa araw na ito, ikaw rin, Taurus, nagbibigay ka ng karagdagang panahon para sa iyong kalusugan. Mas nagiging aware ka sa kung ano ang iyong kinakain, sa iyong pagpapahinga, at sa pang-araw-araw mong routine. At sa araw na ito, mas maging organisado ka, mahilig kang magbigay ng iyong serbisyo sa ibang tao dahil ngayong araw, mas maging caring ka at mas makukuha mo rin ang mga kooperasyon ngayon ng ibang tao na hindi ka masyadong mahirapan anuman ang mga problema sa araw na ito. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 18, 20, 25, 36 at 43.
Medyo mataas ang stress level ngayon ng mga Gemini. Kaya ngayong araw, Gemini, hinay-hinay sa iyong mga desisyon. Ang mood ng mga Gemini sa araw na ito ay madaling maapektuhan ng ibang tao. At sa araw na ito, marami sa mga Gemini, mahilig kayo na balikan ano ba ang history ng ibang tao. At sa araw na ito, maganda ang iyong pagpili ng mga tao pagdating sa iyong mga collaboration. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi kaya hindi ka masyadong mahirapan sa araw na ito. Kung meron ka mang mga pangangailangan, meron at merong tao na makaagapay sa iyo. Pero ang pag-ibig ngayong araw ay meron mga konting problema. Sa araw na ito, meron mga pagsiselos, meron mga hindi pagkakaunawaan, kaya bantayan ang iyong pananalita sa araw na ito, lalong-lalo na kung ang asawa mo ay medyo seloso o kaya selosa at ang girlfriend mo ay medyo wala sa mood. Kaya bantayan lang ang mga ito. Mataas naman ang energy ngayon ng mga Gemini kaya marami kayong magawa. At ngayong araw, dahil sa lakas na impluwensya ng buwan, maganda ngayon ang instinct ng mga Gemini. Mas maging produktibo kayo, practical kayo sa mga aktibidad ngayong araw. At dahil malakas rin ang impluwensya ngayon ng Venus, ang planeta ng pag-ibig at kagandahan, sa araw na ito, karamihan sa mga Gemini, maganda ang inyong charm, ang charisma, mas gracious kayo ngayong araw at marami ang maakit sa inyo sa araw na ito dahil mas maganda ninyo na maipahayag ang inyong sarili. Very creative kayo ngayong araw, maganda ang romance energy at malibang rin kayo sa araw na ito. Napaka-easygoing ng mga Gemini ngayong araw kaya mas naa-appreciate kayo ng ibang tao. At karamihan sa mga Gemini sa araw na ito, mas nasusunod ninyo kung ano talaga ang gusto ng inyong puso. At maganda ngayon ang mga aktibidad at ang mga hobbies ay magawa ninyo ngayong araw. Sa araw na ito, Gemini, maayos naman ngayon ang mood ng karamihan sa mga Gemini kaya napakaganda ng araw na ito para sa iyo. Ikaw ay mas compatible ngayon sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 1, 8, 21, 24, 29 at 30. Karamihan sa mga Cancer sa araw na ito medyo pagod dahil ngayong araw marami kayong mga responsibilidad. Madagdagan pa ang mga inaasahan sa inyo ng ibang tao. Pero happy ang karamihan sa mga Cancer ngayong araw. Very independent kayo sa inyong mga ginagawa at kahit papano nakukuha ninyo ang kooperasyon ng mga mahal ninyo sa buhay.
Maganda ang araw na ito para sa mga Cancer dahil ang malakas na impluwensya ng buwan sa buong araw ay papasok sa iyong sector of joy. Kaya karamihan sa araw na ito, ang mga Cancer ay mas nagiging showy kayo, hindi kayo shy, at sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng enerhiya ng pag-ibig. Kaya sa araw na ito, merong maayos na harmony sa pamilya, sa tahanan, at ngayong araw, karamihan rin sa inyo, Cancer, sensitibo kayo, madali ninyong mabasa anuman ang pangangailangan at intensyon ng ibang tao. Kahit na medyo demanding ang mga sitwasyon para sa ibang Cancer ngayong araw, kayo ay naaakit sa mga bagay na familiar na at matulungan kayo ng enerhiya ng Venus ngayon na mas maging maayos ang inyong relasyon sa inyong pamilya, sa kasama ninyo sa bahay, at mas maging komportable kayo sa inyong sarili. Magaling ang mga Cancer ngayong araw na mag-organize sa kung anuman ang trabaho, anuman ang inaasahan sa inyo, at mas matapang kayo ngayong araw. Hindi kayo takot na ipakita ang inyong pagmamahal, ipakita ang inyong mga pinaniniwalaan sa ibang tao. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Hinay-hinay sa iyong pananalapi ngayong araw, napaka bagal ng pasok ng pera ngayon. Kaya kailangan mong maging wise pagdating sa iyong budget at sa iyong mga bayarin. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 3, 9, 13, 27, 31 at 38. Maganda naman ang potensyal ng mga Leo sa araw na ito. Maging aware lang, Leo, merong mga komplikadong sitwasyon ngayong araw kaya maging maingat sa kung ano ang iyong mga pinapasukan at kung sino ang iyong mga pinapakisamahan para hindi ka mapahamak ngayong araw. Very confident naman ang mga Leo sa araw na ito, mataas ang inyong paniniwala sa inyong sarili. Ngayong araw lang, mabagal ang pasok ng pera. Kaya merong mga Leo ngayon na problema sa pera at yung iba pa rin na problema sa pag-ibig. Hindi masyadong maganda ang kombinasyon ng pag-ibig at pagmamahal at ang pera sa araw na ito. Ang pera ay maaring maging sanhi ngayon ng mga away sa mag-asawa o kaya sa mga magkakaibigan o kaya sa mga magkarelasyon. At lalo pa na ngayong araw, madaling mapagod ang mga Leo. Kaya bantayan ang inyong mga ginagawa sa araw na ito, Leo. Busy ang mga Leo ngayong araw. Karamihan sa inyo magaling magsalita ngayon. Pero maraming mga tao na hindi ka madaling maunawaan. Kaya ito ang problema sa araw na ito. At mas curious ka ngayong araw, nag-e-enjoy ka sa mga masasayang discoveries at mga positibong oportunidad na lalapit sa iyo.
At kailangan lang maging diplomatic ngayong araw. Napakaraming sensitibo sa araw na ito. Kahit na wala ka namang masamang ginagawa o masamang pakahulugan, napakadaling magtampo ng mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo. Kaya kumonekta ng maayos ngayon. Very creative naman ang mga Leo sa araw na ito pagdating sa kanilang mga trabaho. At ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili, pero mas mapansin mo ang mga bagay na kulang. Pagdating sa bandang hapon ay mapapansin mo yung discontent mo, lilitaw na yung mga bagay na hindi ka masyadong happy. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 18, 27, 32, 38 at 43. Ang mga Virgo sa araw na ito mangangailangan ng personal boundaries. Maraming mga tao ngayon, Virgo, maaari na ito ay kapamilya, kaibigan, o kaya kasama sa trabaho na nakikialam sa iyong mga ginagawa. Sa araw na ito rin, kailangan ang personal boundaries para hindi ka basta-bastahin lang ng ibang tao. Huwag kang pumayag na i-disrespect ka ng ibang tao. Mahalaga na maging diplomatic sa araw na ito, pero kailangan mo rin na ipaglaban paminsan-minsan ang iyong sarili, lalo na kung ikaw ay binubuli at wala naman sa lugar. At sa araw na ito, karamihan sa mga problema ngayon ng mga Virgo ay ang pera. Napakabagal ng pasok ng pera. Yung iba, maayos naman sana ang love life, wala lang pera, o kaya naghahanap pa ng mas maayos na trabaho. At yung iba naman, madaling mapagod sa araw na ito. Maraming mga Virgo ngayong araw medyo matampuhin rin. Kaya bantayan ang inyong mood sa araw na ito. Malakas ang enerhiya ngayon ng pag-ibig dahil malakas ang power ngayon ng Venus. At sa araw na ito, marami ang magkagusto sa mga Virgo, gustong kasama kayo, gustong kausap kayo, kasi ngayong araw malakas ang iyong pang-akit. At sa araw na ito, ang mga pag-uusap ngayon at apeksyon ay may kinalaman sa trabaho, kailangan sa pananalapi at negosyo. At ngayong araw, pagdating sa bandang hapon, marami kang matutunang bago, merong mga bagong kaibigan, bagong kakilala, at maaari rin na pagdating sa bandang hapon, medyo mahirap mag-focus ang mga Virgo kasi maraming disturbo. Kaya kailangan sa araw na ito ang maayos na pagtugon sa mga responsibilidad mo kasi maraming mga kaibigan o kaya mga kasama sa trabaho na hindi mo masyadong magawa ng tama ang mga inaasahan sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 3, 7, 25, 34, 38 at 40.
Ang mga Libra naman sa araw na ito ay mangangailangan ng comfort at karamihan sa mga Libra ngayong araw hinahanap ninyo ang mga bagay na steady. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor kaya yung ibang mga Libra nagkakaroon ng konting kaba pagdating sa pag-ibig, pero yung iba naman napakalakas ng inyong appeal ngayong araw. Mataas ang kumpiyansa sa sarili ng karamihan sa mga Libra sa araw na ito. Paborable sa inyo ang araw na ito dahil sa lakas ng inyong pang-akit. Yung iba ay komportable sa inyong mga ginagawa. Yung iba naman ay kailangan lang na i-enjoy kung ano man ang mga desisyon na inyong nagawa. Ngayong araw kasi medyo hati ang energy ngayon ng mga Libra. Merong mga Libra na napakataas ng kumpiyansa at paniniwala sa sarili. Meron namang iba nagkakaroon pa rin ng alinlangan. At ngayong araw, kailangan lang na i-push mo ang iyong sarili, Libra. Kung sa tingin mo hindi mo kaya, ay huwag kang mawalan ng pag-asa. Maraming mga tao ngayon ang makatulong sa iyo. Kailangan mo lang ng pasensya at perseverance na kung dati ikaw ay hindi nagtagumpay, subukan mo ulit ngayong araw. Lalong-lalo na kung ikaw ay isang Libra na naghahanap pa rin ng trabaho. At sa araw na ito, maayos naman ang pasok ng pananalapi, kaya baka swertehin ka ngayong araw pagdating sa iyong pangangailangang pinansyal. Huwag ka lang sumuko. Maayos naman ang energy ng mga Libra sa araw na ito, maayos rin ang inyong pag-ibig. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 10, 14, 21 at 37. Malakas naman ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor, Scorpio. Ito ang enerhiya na makatulong sa iyo na ngayong araw ay haharapin mo ang iyong mga emosyon, ang mga totoo mong nararamdaman. Kung dati kayang-kaya mo na isantabi ang mga ito, ngayong araw maaring mahirapan ka dahil mananaig ngayon ang iyong totoong emosyon. At sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Saturn sa iyong sektor. Ang Saturn naman, ito ay may kinalaman sa iyong mga restrictions, sa mga mabilis na pasok ng inspirasyon. Kaya ngayong araw, maganda ang impluwensya ng ibang tao at ng mga ibang sitwasyon sa istruktura ng iyong pamumuhay. Marami kang maisip ngayon na mga desisyon at karamihan sa mga desisyon mo ngayong araw makatulong sa iyo na magkaroon ka ng tiwala sa sarili mo. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng Venus na magdadala naman ng kagandahan at kaayusan sa iyong mga emosyon, sa iyong social life, mas maging romantic ka, mas maging pribado ka, pero sa araw na ito ay ready ka na i-share kung anuman ang iyong nararamdaman sa ibang tao. Ma-explore mo ang mga malalalim mong emosyon at karamihan sa mga Scorpio ngayong araw, mahilig kayo na mag-volunteer, mahilig kayong tumulong sa ibang tao at nagbibigay kayo ng karagdagang atensyon sa inyong pangangailangang espiritual. At sa araw na ito, maayos ang pasok ng pananalapi. Kung meron man mga konting problema sa pera ngayong araw, kahit papano, mahanapan mo ng solusyon. Marami rin sa mga Scorpio ngayong araw, very nurturing. At ipinapakita ninyo sa ibang tao na importante sila, kaya mas maraming tao ngayon ang magkagusto sa mga Scorpio kasi very vocal kayo at nakikita sa inyong aksyon kung ano talaga ang inyong nararamdaman. At positibo ang kabuoang enerhiya ngayon ng Scorpio. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 10, 27, 28, 30 at 41. Merong mga Sagittarius sa araw na ito magkakaroon ng problema sa pera. Maayos ang inyong kalusugan sa araw na ito pero marami rin kayong pangangailangan. At ngayong araw, confident ka naman, passionate ka naman, at nakikita ito ng mga tao na ipinaglalaban mo kung ano ang iyong mga pinaniniwalaan. Maganda rin ang pasensya ngayon ng mga Sagittarius at meron lang iba sa araw na ito medyo sensitibo kaya huwag kayong mapagpatol sa kung ano man ang mga ibinabato sa inyo ng ibang tao. Sa araw na ito, Sagittarius, malakas ang impluwensya ng Venus sa iyong social sector. Kaya mas loving ka, mas happy ka ngayon sa iyong mga kaibigan, sa mga kapamilya mo, o kaya sa mga taong nakapalibot sa iyo. Ang focus ng karamihan sa mga Sagittarius ngayong araw ay nasa kanilang kasiyahan, nasa kanilang layunin. Mas ma-enjoy ninyo ang inyong sarili sa araw na ito, mas satisfied ka ngayon sa iyong mga connections. At ngayong araw rin, magkakaroon ka ng malakas na kagustuhan na ibahagi kung ano ang iyong talento at ang iyong expertise. At mas magiging malalim ang pag-unawa ngayon ng mga Sagittarius, lalo na sa benepisyo na makuha mo kung ikaw ay nagre-relax at hindi ka masyadong focus pagdating sa iyong mga responsibilidad. Seryoso ka na tugunan ang mga pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay, pero ngayong araw, binibigyan mo rin ang iyong sarili na ikaw ay makapagpahinga. Kaya maganda ang pag-handle mo ngayon ng iyong health at ng iyong trabaho. Kailangan lang ang problema sa pera ngayon, huwag mong masyadong damdamin na maapektuhan na ang iyong mood. At bantayan rin kasi merong mga Sagittarius ngayong araw hindi masyadong kasundo ang kanilang asawa, dahil sa mga tampuhan. Kaya kailangan lang hindi pikon sa araw na ito, habaan ang pasensya. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 2, 12, 15, 18, 27 at 42. Maganda naman ang mga pangako ngayon ng mga Capricorn. Maraming mga tao ngayon, Capricorn, ang makuha ang iyong atensyon. At sa araw na ito, marami ring mga mata ang nagmamasid ngayon sa mga Capricorn, parang binabantayan kung ano ang iyong mga desisyon. Sa araw na ito, huwag padalos-dalos sa iyong pangako. Marami sa mga Capricorn ngayong araw, madaling mapagod physically at emotionally. Kaya sa araw na ito, relax ka lang, hinay-hinay sa iyong mga aksyon at dumistansya sa mga tao na toxic. Yung mga taong puro problema ang dala o kaya yung mga tao na kapag kasama mo, nalalagay ka sa alanganin, napapahamak ka. At ngayong araw, maayos naman ang pasok ng pera. Ang pag-ibig sa araw na ito, Capricorn, katamtaman lamang kasi ngayong araw, merong mga nakakalitong sitwasyon ngayon na may kinalaman sa iyong kapitbahay o kaya merong mga conflicting na emosyon sa araw na ito na kailangan mong i-resolve. At sa araw na ito, huwag masyadong mag-worry. Maraming mga Capricorn ngayong araw, madaling mataranta, madaling matakot. Kailangan lang i-appreciate mo ang mga kasalukuyan. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan, mailawan ka sa iyong mga emosyon. At pagdating sa bandang hapon, mas maging importante sa mga Capricorn kung ano ang kanilang reputasyon, lalong-lalo na sa kanilang trabaho. Ngayong araw rin, karamihan sa mga Capricorn, hinahanap ninyo ang inyong long-term na layunin pagdating sa inyong mga relasyon at sa negosyo. Marami sa mga Capricorn ngayong araw mahilig pag-isipan kung ano ang mga negosyo na pwede nilang mapagkakitaan at sa kung ano ang kanilang dapat gawin para maging mas malakas ang pasok ng income. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 3, 24, 29, 36, 37 at 41. Ang mga Aquarius sa araw na ito ay mga selfless. Hindi kayo napapagod na magbigay at tumulong. Ngayong araw, mahilig kayong magsakripisyo. Hindi bali nang kayo ang nagtitiis, hindi lamang ang mga mahal ninyo sa buhay. Very supportive ang mga Aquarius sa araw na ito. Kailangan lang maging handa dahil merong mga tao ngayon magpa-disappoint sa iyo na kahit ano pang tulong ang iyong ginagawa, kulang sa appreciation yung ibang tao. Para bang hindi sila nangangamba o na ikaw ay mapagod, parang ang lakas-lakas ng loob na ikaw na nga yung nagsasakripisyo, sila pa ang maraming sinasabi. Kaya kailangan lang tatagan ang loob mo sa araw na ito, Aquarius, kasi baka yung mga tulong mo, yung kagandahan na iyong ipinapakita, hindi na-appreciate ng ibang tao. Sa araw na ito rin, kailangan huwag sobrahan ang iyong mga pangamba at hayaan mo rin ang mga mahal mo sa buhay na sila rin ay gumawa ng aksyon. Huwag mong akuin lahat kung ano man ang mga expectation sa iyo ng ibang tao, hayaan mo ang mga ito. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Venus, kaya ideal ang araw na ito sa mga pagkakaibigan at malakas ang pag-ibig ngayong araw, kaya napakalakas ng focus ngayon pagdating sa mga relasyon. Sa araw na ito, ma-explore naman ng mga Aquarius ang kasiyahan, merong mga bagong experiences, bagong ideya, at sa araw na ito, napakatalas ng intuition ng mga Aquarius. Ngayong araw, pakinggan mo Aquarius kung ano ang iyong mga kutob. At ito ang magsilbing guide mo pagdating sa iyong mga desisyon ngayong araw. Napakaganda ng iyong karisma sa araw na ito. At ngayong araw, Aquarius, maayos naman sa araw na ito ang mood mo, pero karamihan sa inyo madaling mapagod kaya huwag niyong pabayaan ang inyong sarili. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 9, 17, 28, 39, 40 at 44. Meron namang mga Pisces sa araw na ito na medyo malito sa kanilang mga desisyon ngayong araw. Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor, kaya napaka-charming ng karamihan sa mga Pisces sa araw na ito. Yung iba, swerte ngayon sa pera. Yung iba, swerte sa suporta at negosasyon sa ibang tao. At ngayong araw, dumadaloy ang napakagandang enerhiya ng pag-ibig. Medyo intense ang mga attachment sa araw na ito, kaya yung iba ay maaring maging possessive sa kanilang kapartner, maraming mga pagsiselos ngayong araw, at yung iba naman napaka-emosyonal, yung iba magaling maghanap ng mga mapagkukunan sa araw na ito. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong spirit sector, kaya lalong palaban ang mga Pisces ngayong araw. Hindi kayo takot sa kung anuman ang paparating At ngayong araw rin, marami sa mga Pisces sa araw na ito mas involved kayo sa kung ano ang mga nagaganap sa kapaligiran. At sa araw na ito, marami rin sa inyo, nagkakaroon kayo ng karagdagang kalinga ngayon sa inyong sarili na positibo naman kasi kahit papano mabigyan nyo ng pansin ang inyong sariling pangangailangan at mas ma-appreciate ninyo yung mga tao na palaging andyan at maayos naman ngayon ang mood ng mga taong nakapalibot sa iyo. Ang konting problema ng mga Pisces ngayong araw ay nasa kanilang income, nasa pera o kaya sa trabaho. Baka maraming drama ngayon sa opisina o kaya maraming mga mata na nakikialam kahit wala namang karapatan. At sa araw na ito, kailangan lang habaan ang pasensya ngayon. Positibo naman ang kabuuang enerhiya ng araw para sa iyo. At ngayong araw rin, kailangan mo na balansihin kung ano ba ang iyong susundin. Ang puso ba o ang isip? Kasi pagdating sa bandang hapon, maghihilahan ang dalawang ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 6, 11, 23, 29 at 42. Abangan ang iyong kapalaran bukas.